Na to, puno na to mga guys, oh. Oh. Wow, nice. Ang ganda ng kanayang bulaklak mga guys. Oh, oh, nice. Yan mga guys, oh. Yan, nagwo-walking kasi ako dito mga guys, no. Ito sa Himlayang Pilipino. Wow, ang ganda, oh. Oh, ang ganda, oh. Ang bango kaya niya guys, oh. Ang ganda naman ng puno na to mga guys, oh. Ano kayong pangalan nito mga guys, no? Oh, ang ganda niya, oh. Ka-close up natin guys. Oh, wow, ang ganda. More pa more. Ah, ang ganda nga niya guys, oh. Oh, ganda niya guys. No? Ano kayong pangalan ng puno na to mga guys, no? Oh, laki niya guys, oh. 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 Laki na to na, ang laki ng puno to na to mga guys. Hmm. Ang ganda niya. Oh, gusto gusto ko yung kanyang ano guys, eh, yung kanyang bulaklak guys, no? Kasi ano, kulay dilaw, oh. Wow, nice talaga. Ganda niya guys. Yan, oh, habang kami po ay nagwo-walking po dito sa Himlayang Pilipino Park mga guys. Ayan, oh. Ang dami ng kanyang bulaklak mga guys, oh. Hmm. Ang dami ng kanyang bulaklak. Ayan. Ganda. Oh, ha. Ganda ng kanyang mga bulaklak mga guys. Good morning everyone. Thank you for watching. Bye.